Ang daming pasaheros dyan sa may ano, gilid. Counterflow na, counterflow pa. <laughs> No choice. Ayan, sa kabila medyo ano, meron kakaroon ng pagka, ano, pagsikip. Dito sa counterflow is yan, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang yung takbo. Ano ba yan? Ito naman pala kasi. Ayan o, counterflow na, sinasiraan pa. Nagkabanggaan pa. Ano ba yan? Ano ba kayo? Kaya pala. <laughs> Pagkakaiba ng counterflow, no? Pag counterflow, <laughs> pag mayroong sagian na ganyan, wala na, hindi ka na makausad. Pero sa kabila naman, no? Grabe, sobrang traffic mga lodi. Ayan, no?